Ayan, magandang hapon po mga idol. Ito na mo tayo mga idol, gawa tayo ng center bearing. Mga idol, hindi ko alam kung anong sasakyan to dahil pagawa lang sa atin. Ayan. Ito idol ang ating gagayahin. Ayan, guhitan muna natin mga idol para makuha natin yung saktong sukat. At ito'y ituturno pa natin. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Sana po hindi kayo magsawa manood dahil araw-araw idol eh, ito lang ang ating content. Walang katapusang hiwa ng gulong. Kaya natin dito. Daan natin itong hiwa itong ating ginuhitan. Makuha natin yung kanyang sukat. Mga idol, may dumating pa. Kaya pinabalik na lang natin bukas. Pero overtime man ko ito mga idol. At marami pa tayong gagawin. Ito pa. Ayan. Ito gagawa, din, gawa tayo nito ng apat. Ito, isa lang. Center bearing naman to idol ng ano. Cargo truck siguro to. fourteen wheeler. Ito naman eh, parang sa jeep siguro to. Ayan. Ito, stopper sa truck. Idol lahat. Kanin na natin. Bago natin turnuhin to eh. Sakto muna natin dito. Medyo malaki pa. Ayan, buhay tuloy tayo. Ayan, idol, at taguhitan na rin natin ito kabila. Gusto niya pong mak gusto niyo pong makita ang ating finished product mga idol eh. Ayan, tapusin niyo na lang po ang ating video.
Siyempre mga idol, pakishare naman po ng ating video. Buka lang po sa kalooban nyo mga idol. Para po makita naman ng iba. Baka may problema sila idol sa mga busing na kanilang sakyan. Yan. Baka kursunado nila yung ating gawa mga idol, makatulong tayo sa kanila. Siyempre idol, makatulong din sila sa atin. Yan, butasan na natin mga idol. Butasan na natin para maturno na. Suklit natin mga idol, para tamaan yung ano natin, talim. Mga idol, at atin ang tinorno para makita nyo na yung ating finished product. Mga idol, at butasan natin. Lalagyan natin ang smile para hindi manginig ang ating gawa. Lagyan natin ito ng tatlong kapit lang. Kasi maliit yung pinaka ano niya, center bearing, uh, pinaka center bearing niya. Kaya kung mapansin nyo, maliit din yung ginawa kong pambutas. Mga idol, iba naman ang design nito idol. Tatlong kapit na lang. Kung mapansin nyo sa mga upload ko, apat na kapit ang nilagay ko. Ngayon tatlo na lang dahil maliit yung pinakaguma niya. Ah. Kaya mga idol, kailangan natin lukitan to para nakalubog yung bearing niya. Yan din gagawin natin dito mga idol sa ano. Malaking center bearing kayo ng pinakita ko. Hindi ko na lang videoan mga idol dahil may naapos na tayong mga ganong ano, malaking center bearing. Saka magabi na, kaya hindi ko na videoan yung paggawa. Overtime pa natin mamaya yun.
Ito mga idol, at smile naman. Ating gagawin. Ito idol ang smile na ito, malaking, ito ang pinaka-importante. Para hindi mag-drag yung propeller. Dati idol maraming walang gano'ng papagawa ng ganito dahil matigas daw. Pero nung nasubukan na idol yung gawa natin, ito, parami naman ang parami yung nagpagawa. Hanggang maging sa truck na. Ito lang kasi idol ang ano, importante dito yung smile. Tsaka yung gulong natin, kailangan yung hindi malutong. Asa na tayo, bro. Nga pala idol yung kabila na yan. Iniwa ko ng ina, hindi ko lang binidyoan. Kasi may dumating pang customer. Nausap ko na natin. Na ano ko lang siya ng Martes. Sabado ngayon mga idol, kaya may gawa tayong Linggo, Lunes. Kaya may dumating uling customer. Iwan. Kaya lang natin magagawa. Oh. Kaya lang tanggalin natin. Kabit na natin yung bearing. Mga idol, kabit na natin. Yan idol eh. Ito na po ay, mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel. At paki-share na rin mga idol. Ay sa mga idol. At kailangan ito mga idol, hindi ito masikip itong bearing na to, sakto lang. At makunat naman yung ating goma kaya matagal bago masira yan. Tsaka isang taon ng ating warranty niyan mga idol. Pwede nila ibalik pagka hindi umabot sa taon ng gawa natin. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. At magandang hapon. At ito pa mga idol ang gagawin natin, malaki. Ito hindi ko nabibidyoan. Center bearing din to. Yes, sir. At overtime tayo ngayon. Yan lamang po mga idol.